Unggoy oh.
Tinago niya sa paa yung ano niya, tinapay niya, kunin niya ulit yan.
Pinapakain.
Dalok, dalok.
Oh, di, may mga malit oh, oh. Ah, ah, mm. Ayun na. Dali. Oh. Mm. Alright, oh, dami mga unggoy. Oh. Mm, dali. Ah. Dali. Mm. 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 Ah. Mm. Dali. Ayan na. Mm. Mm. Alright, mga kapana, oh. Ah, dali. Oh. Ay, tinaga. Kawawa naman. Tinaga siya, oh. Mm. Yo, wag mong sayangin yun, oh. Mm, ayan na. Mm. Mm, ayan na. Mm, dali. Mm. Dali. Alright, ano ka na, oh. Ito, oh. Mm, tara. Kawawa, tinaga yung kamay. Ito, oh. Tinaga. Oh, tinaga, oh, kawawa. Bulag pa.
Ay, kawawa.
Kaya nga. Tapos mayroon pa dito yung isa, oh. Ayan, oh, ayan, oh, sa may ano, oh.
Kawawa naman.
Ay, bingi, bingi. Bingi ah. Ay, talagang inubos ng inubos, eh. Itira mo na yung isa. Huwag mo na ano, kainin ko yan. Hmm. Ah. Hmm, dali. Buntis, oh. Oh, dali. Ikaw buntis, oh, dali. Ah. Dali. Ah, dali na, dali. Hmm. Hmm. Alright. Oo. Hmm. Hmm, ayan na.
Tama, mami,
Hmm. Hmm. <laughs> Lagi paghawakan siya. Oh, dali. Hawak ka na. Dali. Halika na. Oh. Hmm. Hmm. Ha. Dali. Dali. Ay. Ah. Kainin mo to.
eh, pa-baby pa.
Dali.
Ang liit.
Hmm. Ah. Ah. Ayan, oh, tinaga yung panga, oh.
Ang laki niya kasi. Ang laki, no?
Di. Ayan, oh, kayong kamay niya, oh. Oh.
Kawawa naman.
Ah. Oh, ito, oh. Oh, dali na. Hmm. Ah. Hmm. Ah. Na, ano nangyari sa kamay mo? Ha? Ah. Ano nangyari sa kamay mo?